Ito po daw, Italian sandwich place. There's always a long line. Ang pangalan, yun. Hoy, gagala ko kayo ha! Wala muna tayong cooking-cooking. Gagala muna tayo. Mabubusog ang mata nyo, promise. Umpisahan natin dito. O, ito, papasok tayo dyan ha. Papakita ko sa inyo. O, pasok po tayo dito. The Sundry. Oops. Look. Oh. We're gonna have some dessert, but I don't know kung saan po kami pupunta. First time ko po dito sa Uncommons. Malapit sa bagong hotel sa Durango Casino. Yan. Yan. Chill-chill lang. So gusto niyo ng pasyal, ipapasyal ko kayo. Oh. Ayan. Diba? Kasi, oh, ganda. Meron pa. Meron pa doon. Mamaya na. Pasok muna. Yun. Okay. Ganda naman. <laughs> Iikot-ikot muna tayo bago tayo uupo at kakain. Para mabusog ang mata nyo. Oh, parang magboboba kami dito eh. Ayan yan. Teaspoon. Ay, sarap ng mga dessert yata dito. Tignan natin. Tignan natin kung ano tinda. Yan. Kasama ko po ang family ko. Habang umo-order sila ng mga boba and dessert, ikot ko muna kayo dito para makita nyo. May magpagkasosyal naman tong lugar na pinuntahan natin. Oh, ito, tignan natin. Ano meron dito? Ah, dito. Pasok tayo. Maganda po yung panahon. Alam nyo, Las Vegas is, ito ay disyerto. Kapa, talagang mainit na mainit. Pero ngayon, ganda ng, ng panahon. Hindi mainit. Oh, hello there. Salt and straw. Parang masarap yung kinakain nila. Ayun, oh. <laughs> Yan. Medyo madilim. Yan. Labas ulit tayo. Hmm. Okay ba? Okay ba? Tignan nyo to ha. Ito maganda. Hmm. Yan. Ang sarap naman kumain, no? <laughs> Kasi maraming taong naglalakad, dun pati. Tapos dito, Oh, ang ganda. Mga five o'clock pa lang. Ay, six o'clock na pala. Pero ang ganda, di ba? Oh. Look at this. Tapos may open bar. Hmm. Pwede kayong uminom-inom dyan, mga tapas. Oh, ito naman. It's an Italian restaurant. Pizza, pizza. Oh, dito. Pumasok na tayo dyan kanina. Oh, yun. Oh, dito pa. Oh. Diba? Oh, nag-enjoy ba kayo so far? Meron pa tayo ibang pupuntahan. Tignan natin. Punta tayo sa Filipino restaurant. <laughs> Nagpapabili nanay ko ng halo-halo eh. So, pupunta rin tayo doon. Order tayo ng dalawang halo-halo. Hindi mainit. Masarap sa balat. Parang ano, malinis yung amoy mo, tapos yung simoy ng hangin, malamig-lamig ng konti. Tapos, uh, ano na eh, hapon na eh. So, ganda. Ganda. Very nice. Ah, ito po. Sinasami namin si Phoebe. Ah, look at that. Ito. Yan. Ang mga aso kasi dito, pwede nyo lagay sa stroller. Yan, tignan nyo. Oh. Hindi, mabait naman itong mga aso ng kapatid ko eh. So, they're very cute. Yan. Gumagala. Ayos, di ba? May stroller. Yung stroller po, hindi pang baby. Talagang pang ano, pang aso binili. I think Japanese made itong mga ganitong uh, nabibili dito eh. Ayos. Ned, P B. Ito po in order ko. Ito, ito. This is my drink. Ito po in order ko. Walang ano ha, walang kape sa loob. At uh, hindi ako matutulog kapag ka may caffeine eh. O paano? Sisintensyahan ko muna itong aking in order na boba na ube. Hanggang mamaya po eh, magbi- magbablog pa ako. Panoorin niyo yung susunod. Gagala tayo sa ibang lugar.